Proposals ng mga senador sa twenty twenty-six budget, sisimulan na ang pag-aralan ng Committee on Finance Technical Working Group. Kasama natin sa balitang yan, Radyoman Conde Bata Conde.
R M N Live Report.
Uumpisahan na ng Senate Committee on Finance na pag-aralan ang proposals ng mga ahensya ng gobyerno at ng mga senador sa twenty twenty-six national budget. Ayon kay Senate Committee on Finance Chairman Sherwin Gatchalian, ngayong tapos na sa committee level ang pagtalakay sa pambansang pondo, ay sisilipin naman nila mga panukalang amyenda sa mga susunod na linggo o bago ang muling pagbabalik sesyon sa November ten. Sinabi ni Gatchalian na pangunahing titingnan ng komite ang mga panukalang tapya sa budget sa ilang ahensya tulad sa mga G O C Cs na may sariling pondo at ang mga natuklasang red flags sa D P W H sakaling hindi masuportahan ang mga dokumento. Ilan naman sa mga nakita ni Gatchalian na problematic agency na dapat tapyasan ng budget ay ang eight billion pesos na farm-to-market roads ng Department of Agriculture na wala rin sa master plan ng ahensya. Pag-aaralan din ang mga tanggapan na may mababang utilization rate at ang posibleng pagdadagdag sa pondo ng ilang ahensya tulad sa education subsidy ng C H E D. Sa pagbabalik sesyon naman ay inaasahang maisasalang na sa plenary deliberation ang twenty twenty-six national budget. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Conde Batac, Tatak, R M N.